Ayan, ang ating lemon, ang lago-lago na, di ba? Ang lago-lago. O, di ba? Ang lago-lago ng lemon. Pero syempre, di ba, sobrang kalaguan niya. Ay, nako, talaga naman, nakakagulat. May nakita ako, di ba? May nakita akong <laughs> nag-iisang lemon. O, di ba? Di mo akalain, meron na pala isang piraso. Ayan. Matutuwa ang aking padir, ang aking tatay. Kasi, kasasabi niya lang kanina na malapit na mamulaklak. Pero hindi mo akalain, ay nako, may nagtatago pala isang malaking lemon dito, o, di ba? Pera usog. O, di ba, nag-iisang lemon laki. Ayan. Ayan, para sa kanya, para sa kanya. O, di ba? Nag-iisang piraso. Hindi mo akalain. Akala niya lang mayroong mamumulaklak na dahil sobrang lago na ng mga halaman na. Diba yung mga dahon-dahon? Sobrang lago na. Tapos nakita ko ngayon, kakaakyat ko lang, may nakita ko isang lemon. Di ba? Oh, buhay na naman ang lemon natin. Di ba? Kaysa bumili, ayan, may lemon. O, di ba? Diyos ko, paulit-ulit tayo sa lemon. Lemon. O, di ba may nag-iisang lemon? Kasi ilang puno ng lemon yan? 1, 2, 3, 4, apat na puno ng lemon. Yan, pero to wala pa naman. Wala pa naman tayo nakikita rito sa isang to. Pero yun, nag-iisa talaga ngayon. Ayan, nag-iisa. Di ba? Nakakatawa naman, mayroon nag-iisang bunga. Ayan. Ewan ko lang kung nakita ng tatay ko kanina, pero syempre, ayan, makikita at makikita niya na sa ating video. O, di ba? Eh kasi naman, dito tayo nakakoncentrate sa ating kalamansi. O, di ba? Ang kalamansi. O, di ba? Ang liliit, oh. O, oh, ang liliit. O. Bulaklak. Pero syempre, napitas na yung malaki at meron pang malaki dito, oh. Ayan, malaki. Ito, ang cute, oh. Kumpol ng lemon. Oh, ay, lemon pala. Kalamansi. Ay, nako, kalamansi ka dyan. Oh. Oh, di ba? Oh, ito, oh. Oh, pera usog. Oh, di ba? Nakakatuwa. Bango-bango ng ano niyan, bulaklak niyan, oh. Kung naaamoy nyo lang ang bango-bango ng bulaklak niyan. Yan ang ating lemon. Oh, di ba?
Dahil malamig ang panahon, ay nako, gustong-gusto ng mga halaman ang malamig na panahon. Talaga naman, naglalaguan ang ating mga tanim. Di ba? Yan ang ating tanim. Siyempre, ang ating saluyot, naanihan natin yan, no, di ba? Ito, di ko naman napagamit. Minsan gumagamit ako, minsan gagawa akong tsaa. Yan. Pero syempre, tanggal natin yan para hindi makaagaw sustansya sa mga tanim natin. Kasi may sibuyas yan, oh. Oh. Yan, may sibuyas daw ng sibuyas. Dahon ng sibuyas. Ayan. Yan ang ating <laughs> tanim. Oh, di ba? Ito yung ano, oh. Yung alugbati, oh, gumagapang na. Oh, di ba? Kaya naman, ang ating lemon. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye!